Mga haka-haka sa social media naman na may karamdaman si Pangulong Bongbong Marcos, tinuldukan ng Palasyo. Kasama natin sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar.
Walang dapat na ikapangamba ang publiko sa kondisyon ng kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pahayag ito ni Palace Press Officer Claire Castro matapos kumalat ang video ni Pangulong Marcos sa social media na mayroong dugo sa gilagid habang nagtatalumpati. Ang video ay kuha sa isang event sa Camp Aguinaldo noong Miyerkules kung saan pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pagbibigay tulong sa pamilya ng mga nasawing uniformed personnel habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Pero ayon kay Castro, nakasama niya ang Pangulo sa isang pulong kahapon at wala naman itong napansin na kakaiba. Sa katunayan ay nakita niya anya mismo na nasa maayos na kalusugan si Pangulong Marcos. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chzianelle Salazar, Tatak R M N.